Magandang araw po, ito ang Landas ng Pag-asa. Ako si Glenn. Sa mabuting balita na ating Panginoon para sa araw na ito, nagbabalik ang talinhaga ng maghahasik at ang mga binhi. Ang binhi ay ang salita ng Diyos, malamang alam na natin yan. Dalawang punto. Una, palaging inihahasik ng Panginoon ang kanyang mga salita. Ibig sabihin, palagi itong available sa atin. Ang tanong lang, pinakikinggan ba natin? Pinakikinabangan ba natin? Ikalawang punto, inihahasik ang binhi upang pagdating ng panahon, makinabang tayo sa mga ibubunga nito. Ibig sabihin, hindi ipinagkakaloob sa atin ang salita ng Diyos para mema lang o may masabi lang ang Panginoon. Hindi kasi nagsasabi ang Diyos ng wala lang. Lahat ng kanyang winika ay nagkalaman. Pero tandaan natin, binhi muna bago bunga. Kung walang binhi, walang bunga. Minsan kasi naghahanap tayo agad ng bunga, pero wala naman tayong binhi. Binhi muna bago bunga. Kapatid, nilikha ng Panginoon ang lahat-lahat sa pamamagitan ng salita lamang. Walang katulong, walang kagamitan, walang materyales. Ang sabi nga laway lang ang puhunan. Tingnan nyo, sa gitna ng matindi dilim, isang salita lamang ng Diyos, let there be light, at nagkaroon ng liwanag. Sa gitna ng malakas na unos, isang salita lamang, huminahon ka, kumalma ang hangin at ang alon. Sa gitna ng pagkalumpo, isang salita lamang ni Jesus, tumayo ka, at ayun, nakalakad ang lalaking lumpo. Sa gitna ng pagiging bokya, dahil magdamag ng isda, pero wala namang huli. Isang salita lamang ng Panginoon, ang lambat sa kanan ninyo ilipat. At bigla silang nagkaroon ng huli na isang damukal. Pero ito ang pinakamalupit. Sa gitna ng pagiging bangkay, naagnas na bangkay pa nga eh, isang salita lamang ng Panginoon, si Lazaro ay muling nabuhay. Anumang wikain ng Diyos, natutupad. Anumang wikain ng Diyos, natutupad. Lahat ng winika ng Diyos, natupad. Kaya ano ang sabi ng mahal na ina doon sa mga waiters sa wedding sa Cana? Sundin ninyo ang anumang sabihin niya. At ayun, ang ordinaryong tubig naging primero klaseng alak.
Ito ang mabuting balita. Ang verbo, ang salita, ay nagkatawang tao at nakipamayan sa atin. Kaya naman sa mundong punong-puno ng siguro, sa salita ng Diyos, sa pangako ng Diyos lamang tayo nakakasigurado. Kaya kung gusto natin ng kapanatagan at pagpapala, manalig lagi tayo sa kanyang salita. Amen. Ipasa ang pag-asa, click na po ang share. Ang salita ng Diyos ay mabuting balita, higit na nagiging dakila kung iyong ipapamalita. God bless.